Ti biag mo, di maammo no matay ka na, nako, bye-bye.
Tara, samahan niyo ako. Bibilhan natin ng pagkain si Mama. Baka kasi sinasabi nilang di ko siya binibigyan, eh hindi nga nila alam kung gaano kahirap mag-alaga ng katulad niya. Everyday, yung stress, di ba? Init, pero okay lang. Tara na, maglabas na tayo ng pera.
Oh, wow. Adda man pasalubong ko ni Jesus. Ken ni King, ni kua, Charles, tapos yung bisinak. Kaya kay nga amin nga naganda ko, amin, gamin, ti biag mo, di maammo no matay ka na, nako, bye-bye.
<laughs>
Tapos,
<laughs> Oh, stop the music.
Ay.
Yummy?